Ayan. Attorney!
Oh, huwag kalilimutan mag-subscribe! Smoke Sour!
Harry Roque!
Harry Roque! Harry Roque! Yun, oh.
Oh.
Yun, oh. Ay,
Magandang
ito na, ito na, ito na.
Agi, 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 agi. Excuse daw, excuse daw, excuse daw. Ayan, ayan.
Magandang hapon po. Wala.
Okay.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Habang narito po mga kabataan, importante na malaman nila ang ginagawa natin dito. Ang karapatan ng malayang pananalita po, yan po ay nasa saligang batas. Hindi po namin kinakailangan ng permit sa kahit anong lokal na pamahalaan. Ang saligang batas, mga kabataan, ang nagbigay sa atin ng kalayaan ng malayang pananalita at para magtipon-tipon, para ilabas ang hinaing laban sa gobyerno. Bakit tayo hindi magtitipon-tipon at bakit tayo hindi magkakaroon ng hinaing? Ang pangako nila, 20 pesos na bigas, nasa ng 20 pesos, 60 pesos na! Ang sabi nila, lalabanan ng korupsyon. Pero anong nangyari? Tara ng korupsyon! Ang sabi nila, lalabanan daw, patuloy na lalabanan ang droga. Anong nangyayari? Bumalik ang droga kasama na dito sa Negros. Bakit ganon? Kaya mga kababayan, ha, huwag natin isurrender ang ating karapatan. Punuin nila kung anong gusto nilang ipuno, pero hindi po kami magpapatinag. Palakpakan po natin ang ating mga bombero! Dahil kapag uminit po sila, bibigyan tayo ng tubig nang hindi tayo mahimatay. Mabuhay ang mga bombero! Mabuhay ang ating kapulisan! Dahil alam natin ang ating mga kapulisan, sila magpoprotekta sa sambayanang Pilipino kasama ang mga kabataan. Mga kabataan, alam ko kayo ay mga high school lamang, pero dapat maintindihan ninyo ang pagtitipon na gaya nito, garansyado ng saligang batas. At dapat malaman ninyo na hindi binibigay ng gobyerno itong karapatan nito. Dapat pinaninindigan, mga kabataan. Kayo ba, mga kabataan, nais nyo bang magkaroon ng mas malinis na gobyerno? Anong sagot, mga kabataan?
Kami naninindigan dahil naniniwala kami na kayong mga kabataan dapat merong responsable, dapat merong malinis at dapat merong makalingang gobyerno. At mga kababayan dito sa Negros, alam niyo naman po na lahat tayo nakasalalay sa agrikultura. Nagagalak kami na ang inyong lokal na pamahalaan bumili ng sangkatutak na traktor. Pero hindi pa naman po dapat yan gamitin para supilin ang karapatan. Gagamitin po yan para sa mga magsasaka at hindi panunupil ng ating karapatan. So, tuloy po tayo sa pagtitipon. Ang ating mensahe, ang aming karapatan magtipon, galing sa saligang batas, hindi galing sa kahit anong opisyal ng gobyerno. Minsan sinupil na po tayo sa Bustos, pero dito sa Negros, pinapatunayan natin saligang batas ang mananaig dahil ang karapatang pantao nasa ating saligang batas. Tama o hindi? Tama! Kaya tipon-tipon po tayo, tuloy po ang Maisug! At kaya nga po, dahil tayo naririto na ngayon, tayo po ay nagwagi na dahil hindi tayo nagpasupil ng mga karapatan. Mga kabataan, yan ang leksyon. Kapag hindi nyo pinangalagaan ang inyong karapatan, tuluyang susupilin ng karapatan. Manindigan tayo para sa ating mga karapatan.